October 9, 2025, bandang alas 10:30 ng umaga, yumanig sa La Union, Baguio City at mga karatig probinsya ang magnitude 4.4 na lindol. Isa sa mga nakaramdam sa pagyanig, ang residenteng si Christy.
Lumabas ng bahay para ano, makita kung malakas o mayroon pa ulit. Pero natakot siyempre kasi nakakatakot yung bahay namin.
Kaya naman sa sunod-sunod na pagtama ng lindol sa iba't ibang panig ng bansa, hindi nito maiwasang mangamba para sa kanilang kaligtasan.
Siyempre sa lahat ng lugar mayroon, di ba, laging lindol?
Oo.
Kaya yun, laging nagdadasal na lang. Ganun.
Alerto ka na lang.
Opo. Tapos yung mga bata, kailangan kunin.
Ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS, ang nangyaring magnitude 4.4 na lindol sa Pugo, La Union ay nagmula sa Philippine Fault Zone o PFZ. Ito'y isang lugar kung saan matatagpuan ang iba't ibang fault lines gaya ng Tubao at Pugo Fault at iba pang fault line mula sa Luzon hanggang Mindanao. Mayroon itong haba na 1,200 kilometers. Bagamat naitatala ang mga lindol sa mga lugar na ito, ang eksaktong fault line na nagdulot ng lindol noong October 9 sa Pugo, La Union ay wala pa raw sa mapa ng PHIVOLCS at posibleng ngayon lang daw ito muling gumalaw.
Meron pong mga fault tayo na malalaki, nakitang-kita on the ground, na ang daling imapa, mapakita sa map na merong fault. Pero may mga fault po na maliliit or hidden for a very long time o kaya natakpan ng mga deposits ng volcano o ng mga floods, landslide, hindi mo na siya masyado makita.
Sa Rapid Earthquake Damage Assessment System o REDAS ng PHIVOLCS, walang nakitang fault line sa epicenter ng lindol sa Pugo, pero malapit ito sa Tubao Fault.
Nakita niyo meron nung lumabas sa epicenter. That means may fault doon. And hindi lang siya manifest sa ground. Yun, ganun po yung nangyari.
Fault nga po ba yung nagpagalaw since malapit yung epicenter? Kung nakita natin sa pinublish natin na bulletin na malapit siya, pero hindi pa namin Definite na nalalaman ng generator. So, ini-study pa po namin.
Bagamat sasailalim pa ito sa masusing pag-aaral ng PHIVOLCS, mahalaga pa rin daw na maging handa ang mga LGU sa pagtugon sa pinsalang idudulot ng mga lindol. Kaya naman nagsagawa ang PHIVOLCS at pamahalaang lungsod ng Baguio ng isang seminar para maituro ang paggamit ng REDAS, isang simulation software ng PHIVOLCS para mapag-aralang maigi ang epekto ng lindol. Maliban sa pinsala, kaya ng software na ipakita ang mga lugar na maaaring makaranas ng liquefaction, tsunami, pagguho ng lupa at intensities na dulot ng lindol. Mahalaga raw ito para mapaghandaan pa lalo ng mga LGU ang pagtama ng mga lindol.
We can do the simulation and makapaghanda yung LGUs natin. Kasi sila yung first responders eh, pag nangyari to. And then yung mga land use plan natin, maitama natin. Kasi habang padami tayo ng padami dito, for example, sa Baguio or sa Benguet.
Samantala, wala namang naitalang malaking pinsala ang magnitude 4.4 na lindol sa Baguio City habang nagpapatuloy pa ang assessment ng pamahalaang lungsod sa ilan pang gusali. Pero sa kabila nito, malaking hamon pa rin sa pamahalaang lungsod ang mga gusaling walang building permit.
Natin, marami pa rin gumagawa ng mga structures dito na walang building permit. Kaya talagang kuwan namin sila, binibigyan namin sila ng mga notice of violation. At marami kaming nabigyan ngayon ng mga notices of violation.
Maliban dito, plano ring paigtingin ang pagsasagawa ng earthquake drill sa lungsod para maihanda ang publiko sa susunod na pagtama ng lindol. Charles Nicolimon, RNG News.